Yo, day 2 tayo guys. Napasarap ng tulog sila, Kale. So, pupuntahan natin sila ngayon. Gigisingin natin sila. Punta tayong Diniwid. Chok! Chok! Chok, wag ngayon, Chok! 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 Chok, wag! Chok! Ay, buhay pa pala! Buhay pa pala!
Dito kami mga idol sa E-Try.
Lugar ba ito na safe na tayo? Sa iba, mga hindi mo nakailod eh.
Okay lang yun.
Nang nalaro ko pa yung lupa.
Oy, mga bata.
Dito na ba tayo, pre? Dito. Saan tayo ka na dito? Oh, pwede ah. Street ball. Choice ko sa kanikali. T-shirt, tapos headband. Dalawa magiging player of the game. Kasi ito, sa bata yung isa.
To! Ne!
Yun, ito. Hey! Hey! Hey!
Slow motion na putik. Bago yun ah, slow mo slip and slide. Hey, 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 hey. <laughs> Hey, nice. Kahit sa gitna ah. Sa gitna ah. Oo. Switch. 6-4. Hey. Tumula. Boom. <laughs>
Okay, sabi mo na, coach.
Meron tayong free throw shootout sa mga bata. Bibigyan natin ito sa winner. Tapos second place. Ito yung sinuot ko kanina sa laro. Alright, ready, go. Shoot tayo, shoot. Oo, kaya kailangan mag-shooting kayo parate. Para handa. Oh, next, next. Walang kulit na pila ha. Baka may kulit yan. Yun oh, dito ka. Mga shooter ha, mga... Oh, pag walang nakashoot. Eh, may nakashoot. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Yung bibigay mo. Hey! Alright. Okay. Second place, idol. Congrats, congrats. First place, idol. Congrats. O, picture lang tayo. Okay, awarding tayo sa malalaki.
Okay na.
Sino kaya magiging player of the game? Choice ni Kalye Irving. Sa kanya ko na lang bibigay ito. Ako. Ito. Sino yung nagpakitang gilas ngayong araw na to, guys? Bibigyan natin ng jacket. Yo, yo, yo.
Alas may back
Yung unang choice namin, si Idol, Headband. Congrats ha. Nakabattle ko. Liwanag na lang. Ang nakalaban ni Kalye, si Idol. The Rapper. The Rapper. Congrats ha. Ano pangalan mo, pre? Mark. Dalawa. Dalawa lang pati. Congrats, congrats. Picture na natin isa.
Next game.
Guys, tapos na kami sa Diniwid dito. Maraming salamat. Ito yung mga isa sa mga malulupit na ballers dito. Ayan, no? Ano masasabi mo sa mga nakalaro mo? Guys natin si Kalye.
Yun, syempre maraming maraming salamat sa mga tumanggap sa amin dito. Welcome na welcome kami and nice game na rin sa mga nakalaro namin. Syempre, isang karangalan din dahil isa to sa mga na-miss namin ni Coach yung streetball dahil yun na nga, kasi ilang years na rin ako natenga sa streetball. Na-miss ko rin yung gantong style ng pagbabasketball.
Huwag kayo iyak ha. <laughs> Ito yung mga ano, player of the game last year. Ito yung isa pang malapit na guard, oh. Ano masasabi nyo? Proud ako sa improvement ng dalawang to. Gaano kadalas kayo ma-practice?
Mga doon sa amin, palagi eh, araw-araw. Umuwi kami ng gabi.
Araw-araw rin. Magkano isang board shorts? Wala. <laughs> Nice game, nice game. Congrats. Thank you ah.
Pasensya na po, pasensya na.
Next time, next year, try na yung bumalik ano, sama na yung team. Yung mga iba, marami kayong bago yung mga dumadang.
May babae di ba kayo, kuya? Meron, kalaban sana ayan oh.
Meron, marami. O, pwede, pwede.
Marami, marami kami.
Pwede.
Kalaban sa sunod ba?
Next time. Sige. Thank you, ah, thank you ah.
Thank you. Sunod ulit.
Ano yung dream come true nila, ma? Ano yung dream come true?
They see Kalye personally.
Yun, oh, na-meet na.
That's why they are so thankful and grateful to the Lord.
Yun, oh. From Canada. From Canada, ah. <laughs>
I love Canada.
Mother ng manager ko. Umaaling na Iverson na po yan, guys.
200 yung gray.
O, di ba?
Nasabihan ko sila na please subscribe kayo dito ha.
<laughs>
Please. Ay, nakasubscribe na po kami dyan, Nay. Sasabihin nila.
So guys, sinasabunutan pala ako, guys.
Picture mo, isend mo kay Papa.
<laughs> Yan. Basta wag ka lang mahuhulog. Wag ka lang mahuhulog. <laughs>
Hindi kaya maputol yan, anak. Ulit, ulit. Tingin dito.
Ilamos. Pwede. Nasa Puka Beach kami, guys. Malakas yung alon, pero maganda pa rin. Ganda ng ano, sands. Ganda ng jowa ko. <clears throat> Hi, love. Smile naman. Hi, video.
Hi, welcome to Puka Beach.
Video.
Oh, wala na po ako.
O, tayo na nga. Ma, huwag ka masyadong dyan. <laughs>
Ay, ako ba?
Na.
Ay, ah! Video! Video!